Huwag na ninyong intayin na isarado kandado ang karinderya ninyo dahil lang sa videoke ninyo. Kap, anong meron?
Nakakabulahaw na kayo. Masakit sa tenga.
Kap naman! Ano ba naman yun?
Kung hindi kayo titigil, gagawa ako ng legal na hakbang laban sa karinderya nyo at videohan nyo.
Yung tsoa na yan, inggitera lang yan kasi alam niyang may possibility na pwede tayo maging successful at magiging competition siya.
Pwede rin kasi kayong maging successful. Yung sinasabi ko sa inyo, yung investment na doble yung kita nyo.
Lolo Mars, ano po ba ibig sabihin ng investment?
Alam mo Niño, sa ganyang usapin, kailangan ng tiwala at katapatan. Pag ang isa dyan ay nawala, mababaliwala lahat.
Ma, okay ka lang po?
Ah, oo naman. Sorry anak ha. Nag-iisip lang kasi ko ng mabuti kung tama ba na mag-invest ako dun kay Marie.
Ang sabi po ni Lolo Mars, ang importante daw po sa investment ay katapatan at pagtitiwala. Eh ma, sa tingin niyo po ba, mapagkakatiwalaan po ba si Ate Marie?
Ano? Nakapag-isip-isip ka na ba? O duda ka pa rin? Kasi kung duda ka pa rin, abay huwag ka na mag-invest.
Nakapag-isip-isip na ako. Mag-i-invest na rin ako. Eh kasi yung pera ko, di ba, kung hahawakan ko lang ngayon, hindi ko rin mapapalago. Eh di, mas mabuti na ipang negosyo ko, di ba?
Tama! Correct! Ang sabi nga nila, di ba, kailangan minsan magtiwala.
Oh Lord!
<laughs>
Tulungan mo po kami. Kayo na bahala sa amin.
Ay, nako, amen! At dahil dyan, cheers!
Naniwala na ang mga taga-Bukang Liwayway na lumapit na sa kanila ang swerte.
Good morning, Nay Kisses, Nay Hershey. Ano pong agahan?
Ay, gusto mo paghanda kita?
Gusto mo paghanda kita ng paborito mo, yung hotdog with sunny side up egg.
Ay, hindi. Ang paborito mo, di ba, is longganisa with scrambled egg for my kring-kring.
Diba? Mas gusto mo hotdog?
Longganisa.
Di ba ako luluto?
Sabi mo sa akin, longganisa.
Diba? Pero mas masarap yung
hotdog. Tapos yung scrambled egg.
Kring, Kring, kring!
Hindi naman ano.
Ako, alam ko favorite food mo. Tapsilog.
Opo.
Ay, naku. Halika. Ililibre kita sa pinakamasarap na tapsilog. Halika na. Kain tayo.
Tapsilog pala.
Kailangan pa ako mag-walk out. Hoy! Kisses! Kisses!
Ito na po yung toyo.
Salamat, Gloria.
Welcome. Daisy, kuha ka muna ng kanin, ha? Uy, ganda.
Mm.
Okay ka lang? Anong ginagawa mo?
Ito, nag-usakat ako ng ano, ng uh, bago ko bibili ng magandang table. Pag nakakobra ako kay Marie. With...
Ganun, ang aga mo naman magplano. Eh, di ba sabi ng matatanda, masama daw magbilang ng sisiw na hindi pa napipisa ang itlog.
Walang masamang mangarap, ganda. Mabuti na may plano ka, di ba? O, eh, ikaw ba hindi mo naiisip yun?
Hmm, tsaka ko naisipin yun. Ang mahalaga sa akin ngayon, yung kalagayan ni Niño.
Oh, bakit tahimik ka uli? Ha? Baka nagdadalawang isip ka naman tungkol sa investment.
Hindi naman sa ganun. Pero naisip ko lang kasi, kung i-invest ko na yung pera ko, mukhang kailangan kong humanap ng extra income ba?
May point ka naman doon. Pero di ba, pwede ka na maghanap ng ibang trabaho. Kasi tinan mo yung karinderya ko, napakaliit lang. Hanap ka ng mas malaking kainan para mas malaki ang kitaan.
Hoy, Kisses! Hoy! Kisses, hoy! Hoy, kung maka-walk out to, akala mo talaga gano'n ka kaganda ah.
Bakit? Maganda naman ako ah.
Uy, sige na nga. Sorry na. Napahiya kita ng isang araw, sorry na. Pasensya na. Pero protektahan lang naman kita eh.
Eh di, sorry na rin. Alam mo naman, nasabi ko lang yun dahil sa bugso ng emosyon. Sorry.
Nga dito.
Namiss kita.
Wow! Ang sweet nyo na mga magkapatid.
Ah, Marina, padaan ka.
Hindi, nag, uh, ikot-ikot ako. Naghahanap ako ng ano, yung, yung mga gusto-gusto sumama sa mag-invest sa business ko.
Ay, alam ko yan. Yan yung pinag-uusapan nila kila Gege ng isang araw.
Oo. Oh, alam niyo naman na pala, hindi na ako mahirapan mag-explain na kailangan ko mag, mag ano, yung, basta, maghahanap ako ng mga ano, gustong yumaman.
Ay, kami. Kami. Gusto namin yumaman.
Sali kayo?
Yes!
Ay, hindi, hindi. Pag-usapan muna natin. Baka kasi mag-share na lang tayo. Di ba? Baka mag-share na lang kami.
Basta, sumama kayo. Ikot-ikot lang.
Oh, sige.
Sige, Maria.
Maria.
Gusto ko sanang pumartner dyan sa inve-investment mo.
Hindi po ako naghahanap ng business partner. Naghahanap po ako ng investors.
Madam, ba't ba parang bad trip ka na naman?
Yung Marina yan, tinanggihan ba naman na maging business partner ako?
Baka ho, kailangan nyo ng dagdag na tao.
Kailangan namin single, walang anak.
Single? Walang anak.
Wanted.
Ano po yun?
Ay, sir, pwede po ba akong mag-apply dito?
Miss, hindi ka marunong magbasa. Boy nga ang hinahanap namin, oh.
Sir, kahit naman ho anong kayang gawin ng lalaki, kayang-kaya ko rin gawin.
Hindi nga, kasi kailangan namin dito taga-buhat at taga-deliver.
Buhat lang ba? Eh sir, kung gusto mo ngayon, buhatin kita.
Ang kulit mo. Alam mo, kahit anong gawin o sabihin mo pa, may mga kayang gawin ng lalaki na hindi kayang gawin ng babae.
Excuse me lang ha, mister kung sino ka man sa tingin mo. Lahat ng kayang gawin ng mga lalaki ay kaya rin namin gawin ng mga babae. Ano yan? Magbuhat? Mag-deliver? Mag-igib ng tubig? O kahit ano pa yan? Magkumpuni? Magsemento? Lahat yan kaya namin gawin kahit ano pa yan. Pero, meron kaming kayang gawin ng mga babae na never niyong makakayang gawin ng mga lalaki.
Ano naman yun, Aber? Sige nga, sabihin mo sa akin. Gagawin ko sa harapan mo.
Kaya niyong manganak. Hmm?
Alam mo, umalis ka na. Sinasayang mo lang oras ko.
Alam mo, talagang lalayas ako. Dalawa naman kakwenta-kwenta tong tindahan niyo. Tingnan mo nilalangaw, wala nang bumibili. Magsara na kayo. Ewan sa'yo.
Po.
Ah.
Yes, yes po, Miss Chona.
<laughs> May itatanong lang ako sa'yo. Ah, ano ba itong naririnig ko tungkol sa mga inve- investment?
Ganito po yan, madam.
Alam ko na. Huwag mo na ikwento sa akin. Alam ko na ang tungkol sa investment. Hahaba pa ang kwento.
Ano na pala, ang dami pang tanong.
May sinabi ka?
Ang sinabi ko po, mama, eh, kung ano po ba yung itatanong nyo kasi parang alam niyo naman po lahat. <laughs>
Ah, gusto ko sanang pumartner dyan sa inve- investment mo. Alam mo, hindi mo na itatanong. Magaling akong mag-sales talk. Magaling akong mag-recruit. Alam mo kung bakit? Maganda ako.
Madam, hindi po ako naghahanap ng business partner. Naghahanap po ako ng investors. Kung gusto niyo po mag-invest kayo sa akin, pero kung ayaw niyo po, okay lang po yun.
Marie, baka hindi mo alam kung anong pinapalampas mo! Isang salita ko lang, kaya kong kunin ang buong bukang liwayway. Kaya kung ako sa'yo, i-grab mo na opportunity. Dahil hindi naman ako nag-o-offer ng basta-basta. Hindi ko ginagawa to kung kan-kanino. Marie! Hoy! Iniwan mo ako dito! Hindi mo ba alam kung sino ako? Malditang to, iniwan ako. Basta.
Magandang araw ho, ma'am.
Ah, yes, hello? Ah, may may tutulong ba ako sa'yo?
Eh, naghahanap po kasi ko ng trabaho. Baka ho, kailangan nyo ng dagdag na tao. Eh, kahit ano ho, pwede kong gawin.
Ah, oo, naghahanap talaga kami ngayon ng helper.
Ay, talaga ho, eh. Mag-apply ho ako.
Kaso, kailangan lang namin nasa twenties eh.
Ma'am! Pasok na pasok ho ako dyan.
Sure ka? twenty?
Ano ho kasi, ma'am? Sa sobrang sipag ko ho kasi magtrabaho, kung san-san ho ako pumapasok na trabaho. Kaya, ayan ho, medyo matanda ho akong tingnan kaysa sa totoong edad ko.
Ah, tsaka kailangan namin yung may kaaya-aya at pleasing ang personality.
Ma'am naman, alam niyo ba, ang galing-galing ko mag-ayos ng sarili. Pagka ho kinuha niyo ako, natanggap ako dyan, naku, magugulat ho kayo. Ang galing ko mag-ayos, tas hindi kayo mamroblema sa itsura ko tsaka sa ugali ko.
At saka kailangan namin single, walang anak.
<laughs> Single! Walang anak.
Oh, okay.
Ito.
Ha?
Sige.
Hmm, ano, ano? Yan po.
Teka. Ay. Madam, andyan ka na pala. Pasensya na, madam. Nauna na kaming mananghalian sa'yo, ha?
Madam, idea talaga ni Badong to, madam. Nadamay lang ako, madam.
Hmm, okay lang. Pagpatuloy niyo lang. Sige.
Salamat, madam.
Tinuloy nga, ang kakapal ng mukha. Tinuloy nga. Kapal. <laughs>
Eh, madam.
Ah!
Ba't ba parang bad trip ka na naman?
Paano? Yang Marina yan. Tinanggihan ba naman na maging business partner ako?
Hmm?
Paul!
Nako, madam. Hayaan mo sila dahil hindi mo naman kawalan yun.
Nga.
Alam ko naman yon. Pero meron pa rin akong gustong ipakita sa kanya. Gusto kong paalam kung sino ang tinatanggihan niya.
Ano yung iniisip mo, madam?
Hmm. Mag-i-invest pa rin ako. Biggest investor. Kahit sino pang tao dito sa Bukang Liwayway. Mm. Tingnan ko lang kung hindi siya magkandarapa para bumalik sa akin para maging business partner.
Sige po, madam.
Sige, ito siya ka. Ganda mo sarili mo.
Ay, talaga, hindi na kayo nahiya. Hindi man lang niyo ako yayain kumain!
Ay, hindi, madam.
Ha?
Ito, ito na, madam.
Ang kapal ng mukha niyo, akong nagpapasweldo sa inyo?
Oh! Madam, matampuhin.
Ano gusto mo, madam? Ito, ano, liempo.
O, ano? Pagkatapos ng kamayin?
Ito, liempo, madam. O, ito.
Malinis yan, ma'am.
Inubos niyo?
Ito naman si madam, matampuhin.
Menudo? Juice, juice. Hindi na yan menudo. Me na lang yan.
Sige, kuya. Isang kilo. Salamat din.
Mama!
Anong ginagawa niyo dito?
Eh, kayo na ka pa hinahap ng batang to eh. Umaga pa lang daw, wala ka na. Ay, tsaka syempre sasamahan ko to. Ando naman si Daisy sa karinderya.
Ma, may bagong trabaho ka na po?
Oo, oo, anak. Pero pwede mamaya na lang tayo magkwentuhan sa bahay, ha? Sige na, umalis na muna kayo, Ge. Umuwi na muna kayo.
Ha?
Sige na.
Oh, Gloria, andito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. May papaayos ako sa yung mga stocks doon sa likod eh.
Ay, sorry po, Mama, kasi kinakausap ko lang po tong kaibigan ko tsaka yung anak. Anak niya.
Ah, okay. Sige, pagkatapos niyan, antayin kita doon, ha?
Sige. Ha? Mamaya na ako magpapaliwanag sa bahay. Umalis na lang muna kayo, please, ha? Sige na, sige na. Umalis na kayo.
Nang ikinaila ko ni Mama, sobrang nasaktan ako. Para akong tinamaan ng kung ano sa puso na hindi ko matanggal.
Nandito na ako, anak.
Ganda. Hindi mo magsisi yung bata. Ang sakit kaya ano marinig niya sa sarili ng ina na tinakwil siya.
Eh, kinailangan ko lang naman talagang gawin yun dahil eh, requirement yun sa trabaho ko na dapat daw single tsaka walang anak.
Alam mo, Ganda, naiintindihan kita eh. Pero yung ganyang edad ni Niño, mali eh. Kahit saan mo tignan, mali.
Niño, anak, gustong mag-sorry ng mama. Alam ko, nasaktan kita nung nagsinungaling ako. Pero kinailangan eh. Dahil kailangan sa trabaho ko. Ginagawa ko naman yung lahat para sa'yo. Gusto ko lang masigurado na maibibigay ko yung lahat ng pangangailangan mo. Alam mo, nak, nasaktan din ako sa ginawa ko. Pero kinailangan eh. Sorry, anak.
Nasasaktan pa rin ako nun. Pero alam kong hindi intensyon ni Mama na masaktan ako. Ramdam kong totoo ang mga sinabi niya.
Uy, ito sakto. Naghanda akong agahan. Sabayan mo ako.
Ah, sige ate, ikaw na lang kumain, di ako gutom eh. Tsaka pupunta ako ng handaan.
Ito naman, oh, minsan lang akong maghanda. Eh, sabayan mo na ako para hindi ako mag-isa.
Ikaw, wala naman akong sinabi pagluto mo ako.
Ma, saan tayo pupunta?
Dadalhin kita sa trabaho ko.
Akala ko po ba hindi pwede?
Bahala na. Eh, total, gusto naman ako ng boss ko. Baka sakaling pagbigyan ako kahit na malaman niyang may anak ako.
Oh, Gloria, andito ka na pala. Bakit may kasama kang bata?
Pasensya na ho, ma'am. Wala ho kasi kong pag-iiwanan sa bahay.
Eh, bakit hindi mo iniwan sa nanay niya?
Ang totoo ho niyan, ma'am. Ako ho yung nanay niya.
Sabi mo sa akin, single ka.
Sorry na, ma'am. Kinailangan ko lang ho kasi talaga magsinungaling kasi kailangan, kailangan ko ho ng trabaho. Kailangan kong buhayin tong anak ko. Sana ho, ma'am, pagbigyan niyo na ho ako, ma'am.
Gloria, pasensya na ha. Alam mo naman pareho tayong empleyado rito. Kapag nalaman ng may-ari ito, pati ako mawawalan ng trabaho. Kaya pasensya ka na ha, Gloria. Kailangan kitang tanggalin.
Ma'am, para lang ho sa anak ko. Kailangan, kailangan ko lang ho buhayin talaga tong anak ko eh. Promise, ma'am. Mas gagalingan ko pa. Mas sisipagan ko pa. Kahit mag-overtime po ako, ma'am. Huwag niyo lang ho ako sisantihin.
Pasensya na, Gloria, ha. Pero sumusunod lang naman ako sa patakaran eh. Pasensya ka na.
Ate, masipag po si Mama. Araw-araw po siyang papasok. Promise po, hindi na po ako magpupunta dito. Hindi na po ako mangungulit kapag nagtatrabaho siya.
Kung ako lang ang masusunod, bibigyan ko ng trabaho ang mama mo. Pero wala akong magagawa. Hindi ako ang may-ari. Kaya, Gloria, pasensya ka na.
Napag-isipan niyo ba yung tungkol sa investment?
Yes na yes ako. Go na ako dyan. Ewan ko dito kay Gloria.
Sigurado na rin ako. Inaayos ko lang yung pera ko.
Talaga ba? Oo, yun naman pala.
Thank you po, Ate Maria. Hindi lang po pala kayo maganda. Sobrang bait niyo po pala.
Enzo, parang ayoko na ituloy yung pagsascam na gagawin natin. Parang masyado marami inosenteng madadamay.
Bahala ka sa buhay mo. Kaya ko kumita ng pera nung wala ka.
Ma, sorry po ha. Nawalan ka po ng trabaho dahil sa akin.
Hindi mo kasalanan yun, anak. Talagang may mga patakaran lang na kailangan natin sundin. Kaya huwag mo sisihin yung sarili mo, ha? Huwag ka na malungkot.
Makakahanap ka din po ng ibang trabaho.
Ganda! Ganda! Andito si Marie. Gusto ko makausap.
Hi!
Marie, kumusta?
Ah, okay naman. Um, dinala ko kayong pagkain. Oto, nagluto ako.
Ay.
Ay, naku, salamat ha. Nag-abala ka pa.
Niño, kain ka ha?
Sige po. Salamat.
Ikaw nagluto niya?
Okay eh. Wala lang naman yan.
Hmm. Kaya mabuti pa si Niño. Gusto niya yung dinala kong pagkain. Kain ka lang, ubusin mo yan.
Kayo po, hindi po kayo kakain?
Ay, hindi. Ikaw lang. Sige, mag-uusap muna kami, ha? Ah, Gege, Gloria, mm. napag-isipan niyo ba yung tungkol sa investment?
Ah, ako, yes na yes ako. Go na ako dyan. Ewan ko dito kay Gloria.
Sigurado na rin ako, inaayos ko lang yung pera ko.
Talaga ba?
Oo.
Oh, yun naman pala.
Thank you po, Ate Marie, ha? Alam niyo po, hindi lang po pala kayo maganda. Magaling rin po pala kayo magluto. Tsaka, sobrang bait niyo po pala.
Thank you.
Thank you po, Ate Marie. Love you po.
Ate, dali.
Enzo, parang ayoko na ituloy yung pagsascam na gagawin natin. Parang masyado marami inosenteng madadamay.
Eh, paano tayo? Nakaplano na lahat, ngayon pa tayo titigil?
Hindi ko alam.
Ano, babalik tayo sa Maynila? Ha? Sa dating buhay?
Enzo, makinig ka muna sa akin.
Hindi, ate.
Ayoko...
Ako ang pakinggan mo. Ayoko na bumalik sa dating buhay natin. Baon sa utang, napuputulan ng kuryente, isang kahig, isang tuka. Wala na nga tayong mga magulang, naghihirap pa tayo. Yan ba yung buhay na gusto mo?
Pero Enzo, ayoko kasing makasakit ng tao. Makinig ka muna sa akin.
Para saan? Para sa barya? Ate, ginawa mo na yan dati. Nagtrabaho ka ng disente, pero ano nangyari? Napalayas tayo sa bahay natin kasi hindi sapat yung kinikita mo. Kung gusto mo maranasan ulit yan, bahala ka sa buhay mo. Ako ayoko na maghirap.
Enzo, sandali lang. Kapatid kita. Ayoko lang.
Ayoko na! Bitawan mo ako! Kaya kong kumita ng pera nung wala ka.
Enzo, ayoko lang masaktan ka. Kapatid kita. Ikaw lang yung pamilyang meron ako.